Ayan, good morning, guys. Good morning, good morning. Dito po kami ngayon sa ano, sa Tugbungan. Maagang maaga pa kami. Ayan, nagbaon kami ng ano, ano tawag sini? Hapay. Hapay sa amin dito sa Masbate, sa Tagalog, ano to, gabi. Ayan, oh. Tsaka kamote. Ayan. Tsaka bagoong. Oh, bagoong. Ayan. Ay si Misis at saka anak kong panganay at saka si Janara. Janara, hi, anay, hi. Dali. Ligo sila sa, mamaya maligo kami sa ano, dagat. Ayan, oh. Ayan. Napaka-presko dito, guys. Napaka-presko dito. Ayan. Ito yung almusal namin. Dito kami nag-ano, almusal sa tabing dagat. Si yung bunso ko maliligo.
Ha? Ano ka dyan, ha? Maliwanag ko na siya.
Ayan, guys, oh, ayan, may bangka. Galing sa laot. Ayan, napakaganda po dito, napaka-presko. Dito kami sa ano, ilalim ng puno ng talisay. Ayan, napaka-presko dito. Ayun, sa kabila may namimingwit doon, oh. Ayun, oh. May namimingwit doon sa kabila, oh. Po, uy, oo. Dali. Yan, guys, paniti na ini mo. Ini, ini. Ay, yung ano, gabi. Sa amin dito sa Masbate, tawag yan ay hapay. Partner niyan ay bagoong na napakasarap. Yan. Bagoong na alamang. Alamang ba yun, no? Dito lang namin nilagay sa ano, sa dahon ng talisay. Wala kasi kaming dalang ano, mangko. Yan, guys, oh. Ayan, oh.
Diyan na lang.
Kadi sa akon. Dali, dali. Balik sa dagat, maayo.
Sarap. Wala pa dito, pa dito, pa dito. Mama mo. Almusal tayo, guys, almusal.
Almusal na lang.
Sarap. Ang yata pa nila mama ni, no? Yung nga pa na to, binigay pa sa amin ng ano, tiyahin ko. Dala sila ng ano, isang sako.
Okay.
Tapos binigyan kami. Ano, ibahan man, dito.
Ma, ano ka lang.
Ang tingnan mo, punta doon, no? Hindi siya tingnan mo kami. Ang bagoong, ah.
Ligo na.
Sarap. The best. Ikaw, karigo ka sa dagat? Ha? Cellphone mo?
Liwan.
Maliwan ka? Guys, napakasarap. Dito sa amin sa probinsya,
Ma.
Ito pa lang, busog ka na. Ano? Tara, karigo na sa dagat. Yan na, maligo na sa dagat. Ito na, dito na. Buka.
Ito na, ito na. Alam, may patinda. Walang patinda.
Dito guys yung ano, yung sakayan papuntang Buntod dito sa Tugbungan. Dito muna kayo dadaan. Tapos mag-aantay ng bangka dito. Dito kayo susunduin papunta ron sa Buntod. Ayan guys, good morning po sa lahat. Pa-subscribe naman po. Yan, maraming salamat po.